Yeah, yeah, yeah.
Culture, bitch.
Meron din kamalian ngunit di ko lang alam kung bakit na kapag lalong iniiwasan tila mas lumalapit. Pero kahit na di kayang mapigilan ng mga kaganapang natural lamang dahil ginagamit sa makabuluhan ang pinagkaloob na panahon para magkaarit. Patuloy kumakapit sa kabila ng mga pangit na nagdaan, kaliwa't kanang harang tinalon para lang makatugma ng mga salitang isinalin. Pinagmulan ay laman ng damdamin. Di ko akalain na kapag umeedad ay talamak na rin ang mga suliranin. Ngunit di nagkubli at hinarap ang mga hadlang. Biyayang kahit munti man ay katuwang sa bawat hakbang. Habang minsan nagugulantang pag hindi handa sa hagupit, tila palaisipan na pagtumambang ang mga hamon na pangkulit. Upang masukat ang dunong kung di man tumulong mga kalapit, tuloy sa paggulong, palagi sabik sa usapang sulong. Kung di matapik, ayokong kapulong. <laughs> Di nakapagtataka na pagkalmado lalo pang nagaan ang bitbit. Kahit nakabado pa, walang dehado pag alam na meron din kamalian ngunit di ko lang alam kung bakit na kapag lalong iniiwasan tila mas lumalapit.
Culture, bitch.
Pero kahit na di kayang mapigilan ng mga kaganapang natural lamang dahil ginagamit sa makabuluhan ang pinagkaloob na panahon para magkaarit. Naging kapanalig ang mga naganap, bumakat para bang anino ang mga mali ko. Buti may aral na pwedeng malasap, huwag na maghanap na hindi na dapat pang bitbitin.
Wag na.
Kung palagi lang nakalutang ay paano pa gigitgitin. Tuwid ng tingin na parang kabayo, kahit pa malayo ang lalakbayin, handang tiyagain.
Kabayo. Layo.
Kahit pa maghapon, sana ay ganun ka rin. Ano man maging kalalabasan ng napiling daan, balik sa dating gawi.
Aha.
Kung kulang inila ang isang daan, magplano upang magbawi. Sige subukan, kung sa paglago naman patutunguhan.
Sige. Yeah.
Subalit ay minsan, talagang di tiyak ang usap pag di maisan. Tabi ang delusyong lumalamon, na di lahat pwede makaahon. Sa lungat man o sabay sa alon, ang paraan ay maging mahinahon.
Culture, bitch.
Ding kamalian, ngunit di ko lang alam kung bakit na kapag lalong iniiwasan tila mas lumalapit. Pero kahit na di kayang mapigilan ng mga kaganapang natural lamang dahil ginagamit sa makabuluhan ang pinagkaloob na panahon para magkaarit.